So yun, what's up mga kabsat? Bali nandito ako sa buhay namin. Bali mapapakain ako tapos magpupurga ako. Eto. Tapos check natin kung kung, kung maglalandi na siya. Ito. Tapos ihahalo ko lang dito sa pagkain niya ito guys. Dito. Instead sa tubig guys ang paghahaloan natin. Sa kwan natin ihahalo dito sa pagkain niya. Tapos mamaya i-check ko kung kwan, kung maglalandi na siya. Pwede na siyang pabulugan. Ito guys, latigo one thousand. Ito guys, oh, puti siya. Halo lang natin para makain niya. Tapos lagay na natin. Hmm. Hmm. Tapos lagyan natin siya ng tubig niya guys. Saksak ko na lang tong hose. Tapos mamaya guys, mamaya ko na lang titignan kung kwan maglalandi na siya. Linisan ko muna tong kulungan niya. Medyo malakas na itong hose namin. Mamaya ko siya bigyan ng tubig niya guys. Para makain niya lahat ng kwan, yung binigay kong pagkain niya. Kasi may gamot yun, pang purga. Pwede rin guys yung kwan, yung pagkain niya ang lagyan natin ng konting tubig. Oh. Kaya guys, linisan ko lang muna. Tapos paliguan ko, tapos mamaya check ko na siya. I-check ko na yung kwan niya, ari niya kung kwan pwede na.
So yun guys, papasok tayo sa loob. Kasi check natin kung kung, kung pwede nang pasambahan, pero hindi pa yata pwede. No. Sabi nila pagka may lumabas daw na ano dito sa ano niya, ari niya, ano. Pero malapit na ito guys, hindi pa. Pero unang araw niya kasi guys ngayon, wala pa. Dapat may sticky, sticky siya. Pero malapit na yan guys. Unang araw niya pa lang kasi dapat hanggang tatlo, tatlo to three to five days dapat ang kwan, saktong kwan, araw na pwedeng pa ano to, pabulugan. Kasi simulan niya pa lang kasi maglandi. Yan guys, labas na tayo. Ganun lang ang mag-check kwan guys ng baboy na kwan na uh, kung pwede nang pabulugan. Isa pa ay ganito pa pala guys, hindi natin nasubukan. Dapat hawakan natin dito. Pag ganitong kwan hindi siya gumagalaw. Okay, pwede na. Oh, tapos ganito, oh. Hindi siya maglilikot. Yan guys, ngayon magkano maghintay pa lang tayo ng kwan, ng apat na araw. Bali, unang araw niya ngayon guys, tapos pwede sa pangatlong araw guys. Pangatlo, pang-apat, three, four, ay one, ngayon, two, three, four. Sa pang-apat na araw guys, may lalabas na dyan sa ano, sa ari niya, na yung parang kwan, liquid. Mas bigyan natin siya ng kwan, tubig niya. Ganun yung pinakakwan guys, yung pinakita ko kasi itong kahapon ay nung isang araw hindi pa pwede, sabi niya. Ganun daw talaga ang dapat pag ano, pagtingin. Kung hindi ka sigurado, dapat ano mo, pasok mo yung kamay mo niya sa loob ng ari niya, tapos pagtangkal mo, dapat may kwan daw siya, parang sticky na liquid, likido. Mas sure daw kaysa sa hawak-hawakan itong sa likod niya. Mas sure daw pag ano, tignan mo sa loob niya. Kung hindi ka sigurado sa kwan, <clears throat> sa baboy kung maglalandi na o hindi. Tulad niyan guys, oh, malaki na yung ari niya. Pero wala pang ano, wala pang lumalabas na ano, parang kwan, likido. So yan guys, ubos niya yung pagkain niya.
So yun lang guys, bali kuan, shinare ko lang sa inyo kung paano yung pinaka-sure na ano na pagtingin sa baboy. Kasi mahirap talagang ano guys, tignan yung kuan, lalo na ito dumalaga pa, dumalaga kasi ito first time niya. Mahirap daw talaga kasi ano, makasigurado kung maglalandi na yung baboy o hindi na dumalaga. Kaya kailangan talagang i-check daw sa loob ng puwerta niya. Sa mga dating nanganganak naman na guys, mabilis lang daw tignan kasi talagang lalaki at lalaki yung kanya, yung ari niya. Di gaya nitong mga kwan, itong mga dumalaga, yung mga bago pa lang ano, kasampahan, yung mga first time niya, hindi masyadong lalaki yung ari niya. Ayan. So yan guys, nandito yung baby ko sa mama. Oh, hi ka na, nak, hi ka na.
Hi!
Oh.
Naganak na?
Oh, bagong gupit pala kami guys, kaming dalawa. Hi ka na.
Naganak na siya?
Hindi pa na, kasi pinupurga pa lang natin para kwan, para pagka nasumpitan na siya, na A I na siya, na ano, malinis na sa loob niya, wala na siyang mga kwan, yung mga uh, kwan, bulate.
Ha?
Tatanggal na kasi napurga na siya.
Pa, yung kilay niya yung
So yun nga guys, yun lang guys yung ano, yung kwan natin ngayon. Kasi first time ko din kasi mag ano, mag-alaga ng hyper na baboy. Bali ganun daw talaga ang pag-check. Dati guys, nag-aalaga, nag-aalaga din ako ng baboy pero hindi ano, hindi siya hyper, yung mga native, yung mga hypo ay kuan ay ano ba tawag yung sa hyper tsaka native, mestizo. Yan yung inaalaga natin noon guys. Ngayon lang ako nag-alaga ng kuan, hyper. Sa mga mahilig dyan sa baboy guys, bali paano naman, pa-share naman ng mga tips nyo sa comment section na lang guys. So yan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Please subscribe and like guys. Tapos pa-comment na din guys. So yan guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.